What a great day to be here! I'm so excited to share this moment with all of you, experiencing such a wonderful atmosphere.
Ang Di-Matinag na Pamilya Poutres at ang Kaniyang Glamorosang Pangarap. Sa isang masukal at medyo mabaho pero masaya na kulungan sa Tarlac, nakatira ang pamilyang Poutres. Si Papa Poutres, ang tatay, ay isang traditionalist na naniniwalang ang pinakamataas na ambisyon ng isang baboy ay maging ang pinakamatabang, pinakamasarap na lechon sa bayan. Si Mama Poutres, ang nanay, ay isang stage mom na obses na obses sa pageantry, kahit sa mga patimpalak lang ng palakihan ng tenga at pinakamakintab na balat. Ang dalawa nilang anak: si Benny Poutres, ang panganay, isang simpleng baboy na kontento sa pagdapa at pagkain ng tira-tira. Ang motto niya: "Bakit pa kikilos kung pwede namang humiga?" At si Chicharon "Chic" Poutres, ang bunso. Isang baboy na may mga pangarap na mas malaki pa sa kanyang pigi. Where ang Walang Katapusang Kaguluhan. Araw-araw, may di pagkakasundo sa kulungan: Papa Poutres: "Chic, tama na ang paghithit ng hangin at pag-ensayo sa paglakad ng diretso. Bilisan mo ang pagkain. Hindi tayo papasa sa weight-in ng Lechon Festival niyan." Chic, nakapout, naglalakad ng nakatiptoe. "Papa, paulit-ulit ko nang sinasabi, ayaw kong maging entree. Gusto kong maging model. Tignan mo ang bone structure ko. Napaka-angular." Pero baboy siya, kaya syempre, bilog talaga. Mama Poutres: "Huwag mo kasing saktan ang loob ng kapatid mo, Benny. Sige na, Chic. Ipakita mo kay Papa ang smize mo. Konting giggle pa. Ah, ang glamour." Kahit na ang smize ni Chic ay parang natatae lang na tingin. Isang gabi, pagkatapos pagtawanan ni Benny ang post ni Chic na parang nagpo-propose sa mud pit, nagdesisyon si Chic. Aalis siya. Nag-iwan siya ng isang liham na nakasulat sa kaniyang panghukay lupa na kuko na nagsasabing, "Lilisan ako para hanapin ang aking true calling. Kapag bumalik ako, hindi na ako si Chicharon Poutres. Ako na si La Diva de Tarlac, si Poutres."
Ang pag-alis at ang pag-akyat sa tuktok. Umalis si Chic at nagpunta sa Maynila. Hindi naging madali. Sa una, pinagtatawanan siya ng lahat ng mga tao at aso. Ang kaniyang mala-Diyos na tindig ay mukhang may cramp lang. Pero isang araw, habang nag-iensayo siya ng catwalk sa isang kalye, napansin siya ng isang sikat na fashion photographer na si Tito Paolo Pigaso. "O M G, ikaw, ang figure mo, ang sass, ang confidence. Ikaw ang sagot sa trend ng plus size. All natural, rooting for truffles na fashion," sigaw ni Tito Paolo, at doon nagsimula ang pagiging sikat ni Si Poutres. Siya ang naging endorser ng Crispylicious na sabon. Siya ang nagmodelo ng mga damit na gawa sa organic kangkong sa Paris Hog Week. Ang kaniyang signature pose, ang Mud Bath Mystique, ay naging viral. Sa isang interview sa Pig Vogue magazine, sinabi niya, "Being a baboy is not a choice. It's a lifestyle. Embrace the curves, embrace the oink." Gemini. Natahimik ang lahat. Pagkatapos, Papa Putre: "Ikaw! Pero hindi ka na mataba. Kailangan mo pang kumain. Hindi ka na pwedeng maging lechon. You ruined my Lechon Festival dreams." Mama Putres tumingin sa sasakyan at sa scarf. "Pero ang ganda ng outfit at pink ang kotse. Anak, pwede mo ba akong i-train para sa Missus Pig Universe? At kailangan ko ng bagong scarf." Benny, mula sa sulok habang ngumunguya: "Wow, mayaman na. Sana pala umalis din ako pero nakakatamad." Sa huli, hindi pa rin nagkasundo ang pamilya. Hindi nagbago si Papa Poutres. Naging mas sikat lang ang brand ni Chic na gumamit ng tagline na "Si Putres, ang baboy na tumangging maging lechon." Pero minsan, sa isang taon, nagse-selfie silang lahat sa harap ng pink na kotse. Si Papa Putres nakapout, si Mama Putres nakapost na parang Miss Universe, at si Chic nagpapa-vogue.